Hello guys! Magandang umaga po sa lahat. Ayan po, ang saya-saya ng puso ko ngayon. Siyempre hindi ko akalain na makaka-pay out po ako sa po. Ayan. So nagsimula po ako nung January 9. So sa totoo lang po, nung 2023 pa ako nag-start magpopo. So parang kasi sa live, parang naboboring ako. <laughs> Ayan. So, parang tinesting ko lang nung una na 2023, nagpopo ako. So, pag nagsawa ako, uninstall ko, tapos install ko na naman, tapos uninstall, tapos ganon, paulit-ulit. Tapos, nung January 9, in-invite ako ni Mami Bichay. Ayan. In-invite ako. Tapos, ayun, tinuloy-tuloy ko na yung pagpupupo. Pumasok ako sa agency ng aming katimlaagan. Kakilala ko din sila sa YouTube. Ayan, so ngayon, nagla-live-live ako, tas-tas. Mabilis lang ang pera dito. Hindi naman siya kalakihan. At least, meron kang pangdagdag at pandagdag sa ano mo, panggastos. Hindi naman siya kalakihan. Huwag niyo pong asahan na sobrang laki. So kung sa YouTube nga makakahintay tayo ng isang taon bago tayo magsahod, eh dito pa kayo sa Poppo. Mabilis lang ang pera sa Poppo, basta magtiyaga ka lang din. Ayan po, ngayon po ay naka-pay out na ako. So, dapat ang pay out ko ay pag naka $10 ka, saka ka maka-pay out. So, inipon ko muna hanggang sa mag $20. Pero hindi na ako naghintay na maka $20 yung aking sa Poppo. So, winithdraw ko na. So, ayan po, ipapakita ko po. Abangan nyo po ang aking step by step na sa pag-withdraw sa Poppo. Mabilis lang din naman po mag-withdraw through GCash. Kailangan po may verified GCash account po kayo. Ayan. So, ayan po, abangan nyo po ang aking pag-withdraw sa Poppo step by step po. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe po kayo, like and comment. Ayan, mag-comment po kayo para mabalikan ko po kayo. Ayan po, maraming salamat at charang. Ayan po, pupunta na po tayo sa Poppo Apps. Ayan, wait lang po natin ng sandali kasi medyo loading at mahina po ang signal dito. <clears throat> Yan.
8, bawasan ng 6, isa.
Pipindutin lang po natin yun yung parang message sa ano, sa dulo, sa right side.
Ano ba ba? Oo. Oh. Kahit isa lang.
Ayan. So, ayan na nga po yung points natin, 182,000.
Ay, susuyan mo.
So, ayan yun.
Ang sagot. Daw.
Sundan lang po natin yung ating, ano, madali lang naman pong mag, ano, sa Poppo. Madali lang pong magpasa ng requirements.
Minus yan.
Ayan. So, magbigay na po tayo ng,
Hintayin mo sa kamay. May kamay ka ah. 8. Bawasan ng 6.
ayan, wait lang po natin.
Alin ba ang 8 sa kamay mo? Patingin nga ng 8 sa kamay mo.
Ayan, kumpleto na po tayo.
Oh.
Kailangan po ay kumpleto talaga.
Bawasan ng 6.
Tsaka kailangan nyo palang agency. Ayan, para pag halimbawa mag-task kayo, ano,
Hindi sa lang binawas mo. 8. Bawasan ng 6.
hindi kayo masipa sa mga taga ano, ibang agency.
Minus yan. Minus. Babawas yan.
Tig isang oras lang naman, isang oras yung pagbaguhan po kayo ay tig isang oras lang po ang
8. Bawasan ng 6. Ilan ba ang 8 sa iyo? Sabihin nga sa kamay mo ang 8. Oh. Alisin mo dyan sa 8, alisin mo yung 6.
task. Akong ginagawa ko isang oras. At least ano na po ito, dagdag income na po ito, di ba?
Ilan?
Yan, wala nang laman ang aking.
Ayan, 8. Bawasan ng 6. Oh.
Yan, mawawala na ng laman.
Ay. Nako. Hindi tayo matatapos sa pag tinuturuan pa rin kita.
18.
Sagutin. Ulit, ulit.
Tapos yan, ang nilagay ko dyan, nagpalit ako.
Turuan, ulit. Hindi tayo matatapos yan.
Yan.
Maghapon tayo dyan pag nagpapaturo. Sagot. Minus na lang, minus.
Yan. So, babalik tayo sa pinaka ano. Yan, 0 points na po tayo ulit. Yan, may message na po si Poppo. Yan, magme-message po yan siya na kung nai-send na niya with resibo po yan. Ang kagandahan dyan, with resibo. Ayan. So, from 18, ano kasi may bayad siya, may kaltas siya. So, ang na-withdraw natin ay 904 sa Philippine money. Ayan.
Ayan, so na-double click ko yan siya dyan. Screenshot muna natin. Saka ayan. For balance ko nung hindi pa, wala pa akong sahod kay Poppo. Ayan, balik na po tayo sa GCash app. Titingnan natin kung nandun na ba talaga ang ating winidraw. Yan. So, ayan na po yung sinend sa atin ni Poppo. O, di ba mabilis lang po. So, kung gusto niyo po ay mag-download po kayo ng Poppo.